Studio Day. See you guys sa Miss Q&A and TNT on Showtime today. PS borrowed your shirt at Erwan. Humiram pala si Anne ng white polo shirt pang cover up sa kanyang asawa na si Erwan. Reaksyon naman ni Erwan, "I think you forgot to button up the shirt." Hindi pa rin talaga kumukupas ang pagiging fashionista ni Anne at siya pa rin ang noontime queen of style. Mahigit 2 taon bago bumalik sa pagiging host si Anne sa It's Showtime at sa kanyang muling pagbabalik ay palagi itong may pasabog sa kanyang OOTD. Isa sa OOTD ni Anne na talaga namang super love ng lahat ay ang mala 90s vibe na outfit na ito ni Anne. Ang 90s vibe na outfit na ito ni Anne ay napuno pa ng panunukso at dahil pumapasok na rin si Dahlia, ay si Anne pala ang talagang naghahatid sa anak papuntang school kaya minsan ay nalilate ito sa It's Showtime.